Ang Buod ng Walang Panginoon ni Deogracias A. Rosario. Ang maikling kwentong pinamagatan ni Deogracias A. Rosario na Walang Panginoon ay umiikot sa paghihirap ng pangunahing tauhan na si Marcos at ng kanyang pamilya sa kamay ni Don Tiong, isang mayamang asindero na may-ari ng lupang binubuwisan ng pamilya ng binata. Ang naturang lupain ay sinabing pinamana sa mga ninuno ni Marcos, subalit wala silang sapat na kakayahan upang maitanggol ang sarili nila sa naniningil. Dagdag pa dito, wala ring malasakit ang pamahalaan sa kanilang problema. Dahil dito, ang pamilya ng binata ay nagbabayad na lang ng buwis bawat taon hanggang sila ay nabaon sa utang. Ang kasakiman ni Don Tiong ay nagresulta sa pagluluksa ng pamilya at ang pagpanaw ng ama ng binata, ang kanyang dalawang kapatid at higit sa lahat, ang kanyang mahal na kasintahang si Anita na namatay dahil nadiskubre ng kanyang ama ang kanilang pagmamahalan. Ang mga pagdurusa ni Marcos ang rason kung bakit ayaw niyang marinig ang tunog ng batingaw. Mas lumala ito nung sila ay sinabihang lumikas sa kanilang lupa na gumaganda na rin ang mga bunga at tanim. Lumalaki na ang galit ni Marcos kay Don Tiong at madaming beses na rin niyang inisip na gawing batas ang kanyang kamay. Gayunpaman, tinitiis na lang niya ang sakit ng loob sapagkat ito ang hiling ng kanyang ina. Si Marcos ay mahilig magbasa at mag-aral, kaya naman naniniwala siya sa karunungan ng bawat tao. Naniniwala siya na dapat hindi gawing alipin ang sarili. Kaya naman sa hindi paghintulot sa kanyang ina upang hindi mag-alala, nagbihis si Marcos at nagpanggap na Don Tiong. Pinag-aralan niyang maigi ang masamang asyendero at ginaya ang kanyang mga kilos at gawa. Ang naturang kalabaw ni Marcos ay nakapugal sa hangganan ng lupang sarili ni Don Tiong. Kung takip silim ay isinusuot na lahat ni Marcos ang pulinas, ang gora at ang sweater, saka dala ang latigong katulad ng pamalo ni Don Tiong. Pagdating niya sa pook na kinapupugalan ay saka aasbaran ng palo ang kalabaw hanggang sa ito'y umuungol na ang alingawngaw ay abot hanggang sa kalagitnaan ng bayan.
Si Don Tiong ay may ugaling maglibot tuwing hapon sa paligid-ligid ng kanyang lupa. Ang ipinanganganib ng ina ni Marcos ay baka magkasalubong ito at ang kanilang Panginoon ay hindi makapagpigil ang isa't isa. Nalalaman din ng matandang babae na laging may dalang revolver sa baywang ang mayamang asindero buhat nang magkaroon ng alitan dahil sa lupa. Kaya lagi niyang inaalaala ang pag-alis-alis ni Marcos. Subalit isang hapon, samantalang payapang inihahanda ng mag-ina ang kanilang pag-alis, walang iniwan sa putok ng bulkan ang balitang kumalat sa bayan na si Don Tiong ay namatay sa pagkasuwag ng kalabaw. Sinabi ng mga nakakita na pagkakita pa lamang ng kalabaw kay Don Tiong ay tila may sinumpang galit sapagkat bigla na lamang sinibad ang matanda at nasapul ang kalamnan ng sikmura ng matulis na sungay ng hayop. Pagkasikwat sa katawan ng asindero ay tumilapon pa sa itaas at paglagpak ay sinalo naman ng kabilang sungay. Ang katawan ni Don Tiong ay halos lasog-lasog nang iuwi sa bayan. Wasak ang sweater sa katawan at saka ang pulinas. Kumilos agad ang may kapangyarihan upang gumawa ng kailangan pagsisiyasat, subalit ang lahat ng matuwid ay nawalan ng halaga sa hindi kumikilos na ayos ng kalabaw na animoy wala sa loob ang ginawa niyang napakalaking pagkakasala. Nang malaman kay Marcos ang kalabaw, bawat isa'y nagkatinginan. Hindi nila malaman kung papaanong ang puot ni Marcos kay Don Tiong ay nagtungo sa alaga niyang hayop. Kahit anong pagsisiyasat ng mga tao sa bayan, wala silang nakitang kaugnayan kay Marcos. Sa huli, hinayaan na nila ang mag-inang mabuhay ng payapa sa kanilang lupa. Nang marinig na niya ang kampanang tumutunog, wala na ang puot at sama ng loob, sapagkat ang nararamdaman na lang ng binata ay ang kanyang pasasalamat sa kanyang masunuring kalabaw.